Hello guys! Part 2 na tayo ng ating sightseeing bus tour. Ayan, sulit na sulit guys ang ating 41.80 Hong Kong dollar na pamasahe. Central to TST.
景點包括煤氣路燈、香港動植物公園。
We will be approaching Zetland Street, which includes the attractions the gas lamps and the Hong Kong Zoological and Botanical Gardens.
我们即将抵达谢兰街，景点包括煤气路灯、香港动植物公园。
Ayan, sinasabi niya yung mga madadaanan. Uy, ang ganda ng building na to. Oh.
Oo, dyan kami nag-stop yan.
1913 pa oh. Ha? Diba? Stick.
Ano yun dyan sa loob? Parang mga
Marshall, yung kainan no? Mm. Umulan na, lumakas na yung ulan, buti nandito tayo. Ah, meron ng Christmas decor ang ano, HSBC.
我哋即將抵達金鐘站，你可以喺度轉乘15號巴士前往太平山頂。
We will be approaching Admiralty Station. You may change to bus route 15 for the peak at this stop.
我们即将抵达金钟站，你可以在这里换乘第15路前往太平山顶。
抵達大門街、灣仔區，景點包括藍屋。
We will be approaching Amoy Street, Wan Chai District, which includes the attraction Blue House.
我们即将抵达厦门街、湾仔区，景点包括蓝屋。
Huminto kayo sa likod.
抵達禮頓道。
We will be approaching Leighton Road.
我们即将抵达礼敦道。
Yung parang kahit na
Pwede kayo pasok sa loob. <laughs>
Kahit na lima kayo na doon, pero ano pero sabi niya, lumang model na daw yun ang BMW. Pero ang maganda lang kasi doon sa sasakyan niya.
Ito yung papasa ko kay madam eh. <laughs> Kasi nandyan ka. Kailan lungkot mo. <laughs> Smile ka naman, wait lang.
You're so, so,
You're so, so malungkot. Wait lang. Picture tayo.
Yung happy.
Yung happy ka daw. Happy! <laughs>
Stay happy.
Niloloko ko nito ni ano. Ano?
Stay happy.
Stay happy, guys. Lani.
Video ko.
At ano?
Ay, dito pala, nag-video pala ako. Picture lang ako sa kanila.
Yung mga video mo dyan. Morrison Hill Road. Ground Life.
Okay, nandito na tayo sa Wan Chai.
Picture mo yung ano yan, dragon?
Pag pinasa mo na yan, alam na nila kung saan. Minsan nga sabi nila mas marunong pa sila ani sa lugar kaysa daw sa kanya.
希慎廣場銅鑼灣區。
We will be approaching Hysan Place, Causeway Bay District.
我们即将抵达希慎广场，铜锣湾区。
Kasi doon pala gaganapin yung ano.
Ang ganda ng bridge.
Ay, I love it.
Nandito na tayo sa Causeway Bay.
I love this place. The Causeway Bay.
Causeway Bay. Papasok tayo sa Sogo.
<laughs> Sabi niya saan daw.
<laughs> Ayun ang Sogo. Yung Sogo dito, supermarket yan.
Akala mo anong Sogo.
Pinas iba yan, di ba?
Iba yung Sogo sa Pinas.
Baka titingin na sa'yo lahat kapag sinabi mong Sogo.
Ay, makapasok mo sa Sogo.
Eh, ano mo eh, ano yung Sogo?
Highlights.
Highlight, Sogo.
Isa sa lugar na pinakamaraming tao.
Yes, pinakamaraming tao.
Causeway Bay. <laughs> Super crowded.
Yan o, tingnan mo. Tingnan mo yun. Dami, di ba?
Napakadaming tao dito.
Dami-daming tao dito.
Eto, hindi pa ako nakapunta rito.
我哋即將抵達金紫荊廣場。
We will be approaching Golden Bauhinia Square.
我们即将抵达金紫荆广场。
Diyan kami lagi kumakain nila.
Hong Kong
Wan Chai Temporary Promenade. Makikita natin dyan ang train.
Ay, dito yung ano, yung tindahan ng
Yung retired train.
Hindi pa ganito dati.
From New Territories.
Ano, hindi pa ganito yung ano, mga 10 years before.
Yes.
Mga bus na.
我哋即將抵達灣仔碼頭。
We will be approaching Wan Chai Ferry Pier.
我们即将抵达湾仔码头。
The law of fiction.
Di ba tumawid tayo, di ba galing doon? Pwede naman tayo lumiko doon kung pupunta siya doon. O, bakit dumiretso pa rin?
Kasi nga para daw sulit yung 4180 nyo.
<laughs> Ah, di ba?
Ipapasyal kayo.
Oh, tignan mo. Di ba doon tayo galing? Oh, ba't hindi siya pumunta? Hindi ko pa ganun.
Kasi hindi mo makita yung golden.
Oo, hindi mo daw makita yung nandun sa dulo.
At least ngayon nakikita mo naman yung green.
Kasi ayan, tignan mo, meron namang way papunta.
Ha? Nanto ka rin? Oh, galing ni Madyo mag-video ah. Pang reels ah. So, nandito na tayo.
Kala mo video-video, hindi naman pinapost. <laughs> Ayan na, oh, yung nakalagay mo. Ayun, nakatayo na siya.
Wan Chai Promenade.
我哋即將抵達灣仔海濱長廊。
We will be approaching Wan Chai Promenade.
我们即将抵达湾仔海滨长廊。
Oh, pwede pala dito.
Yun yung ano, yung naka-display na train doon. Yung fly high train. Yun yung nag-retired na train sa New Territories. Dinisplay nila dyan.
Ah, ito yung train na yun.
Saan? Ayun.
Naka-display doon.
Approaching Cross Harbor Tunnel bus-to-bus interchange.
Yes, sir.
Kowloon Peninsula, which includes the attraction Hong Kong Coliseum.
我们即将抵达海底隧道巴士转乘站九龙半岛，景点包括香港体育馆。
Video ba? Video.
Dadaan na tayo sa ilalim ng dagat. Dadaan na tayo sa ilalim ng dagat. Para, para.
Sige, kaya mo yan lang. Madugo nga.
Para.
Next natin, Avenue of Stars.
我哋即將抵達星光大道。
We will be approaching Avenue of Stars.
我们即将抵达星光大道。
Puno ng daming tao.
我哋即將抵達尖東站，景點包括星光大道。
Si Bruce Lee, ayun ang si Bruce Lee.
East Tsim Sha Tsui Station, which includes the attraction Avenue of Stars.
我们即将抵达尖东站，景点包括星光大道。
其实它跟尖沙咀那个天星码头其实没有多远。
TST na.
Daming, daming, daming.
Lalagay ko ito sa YT. Ang ganda ng ribbon ng peninsula. Laki ng ribbon ng peninsula. Yung sa Heritage yata, bukas na rin ngayon eh. Nag-open na rin sila. Dito, <laughs> sa kabila.
Pwede ba umakyat yan?
Hindi, doon na pwede kang picture. Yan yung clock tower.
Ah, pero hindi siya inaakyat.
Hindi.
Hi, girls. Ay, si Nika, Nika.
Yung clock tower.
So, ikot lang to, papunta ron sa Peninsula, last stop. Ayan ang bus. Tapos, yan ang clock tower. So, nandito na tayo sa TST. Last stop nito, Peninsula.
Asa kalimutan natin gamit natin.
Okay. Babaan na, guys.
We are the last one.
Last na. Okay. Dito na tayo. Pwede kayong sumakay dito papuntang Central. Yan. H2 naman dito. H2. Yan. Sa paggaling Central, H1. Pagpabalik na siya ay H2.